Grabe, ang ganda rito. Tara, ride tayo.
Malapit na tayo sa trekking area at dito na nga humihirap ng humihirap yung mga dinadaanan namin. Talagang matcha-challenge yung mga walang experience when it comes to off-road. Mahirap yung ganitong klase ng ride pag solo ka. Kaya kung sasabak ka sa ganito, mas better na meron kang kasamang guide o may mga tropa ka nakaride. Mas better na may kasama ka kasi katulad nito, pag may natumba tapos wala kang kasama, eh talagang mapapagod o mahihirapan ka. Number one na kailangan mong gawin pag nagtitrail o nag-off-road ay conserve energy. Huwag kang bira ng bira kasi pag nalobat ka, talo ka.
Safe, safe, safe. Walang gasgas.
Kasi ilang minute. Pa mag-start yan, sir.
Self ulit.
At ayan nga, nakikita natin nahihirapan mag-start ng motor dahil yan sa tip sensor.
Reset ulit yan, no?
Kailangan mo nang i-off ang motor para mapagana ulit. Solid experience to sa aming mga naka-Corsa tires dahil hindi namin akalain na makakasurvive sa ganitong klaseng daanan yung mga gulong na gamit namin. Marami pa kami pinagdaanan ng mga challenges sa ride na ito. Pero skip na tayo doon. Punta na tayo sa trekking part.
<laughs> Okay. So, nandito na kami ngayon sa destination namin. Nakasurvive naman yung motor.
Suabe-suabe. So maglalakad daw na papunta dun. So maglalakad at actually hindi ko alam kung ano yung may expect natin pagpasok natin doon. Pero sabi nila, sulit daw ang pagod. So sulit na sulit daw yung mangyayari. Sulit daw yung trail namin. Sulit daw yung lalakarin namin na ganun. Daming tao naglalakad daw. Sulit daw? Sulit ba talaga? Sigurado ka ah. Si Best Stress. Yeah.
Sulit tayo, sulit tayo.
<laughs> Kailangan lang. Ha? Tanggapin nila natin sa sarili natin. Oo. So, ayan, lalakbay namin yan. Ando dun daw yung ano, yung reward. So tara, lakbay tayo, let's go. Isang oras na kami naglalakad. <laughs> Isang oras na. Hindi ko rin alam bakit namin ginagawa to eh. May motor naman kami. Ang usapan, motor-motor lang.
Sige.
Kumusta tay?
Oo.
<laughs>
Marami pa. Basta maglakad tayo, sir.
Naglakad lang.
Maglakad tayo. Kung huminto na yung jet natin, yan na.
Yan na. Huwag natin isipin gaano katagal, basta lakad lang.
Diyan. Oo.
Saan ba daan natin? Ay, dito tayo. Sundan natin yung ano.
Mabato dyan. Dito po, ma'am.
<laughs> Ah, sige.
Ah, mabato dyan.
Solid experience naman.
Oh!
Let's go.
Okay. So, magto 2 hours na kami naglalakad. Nandito na kami ngayon sa Arc ng Mount Pinatubo. Tapos may signage doon. Ang sabi, your trek starts here. So dito pa lang pala magsisimula yung trekking papuntang Mount Pinatubo. After 2 hours namin paglalakad. <laughs> Tapos 2 hours din na pagmumotor. <laughs> Corsa journey yan talaga. Let's go. <laughs> Ito na. Okay. So ito na yung hagdan. Ito na daw yung sign na susuko ka na. <laughs> Hindi. Ito yung sign na nasa crater na tayo. Yan. Whew. So konti na. Yan na yung goods. Ito yung boto. Ito na. Wow. Ito na yan. Pwede ba maligo dyan? Wow. Ang presko rito. <laughs> Bilang tao na hindi talaga nagtitrek. Wow. Wow. Ang ganda. Gusto niyo makita? Gusto niyo bang makita? Tingnan niyo. Pakita ko sa inyo. Ito na. Ito na. Ito. Tingnan niyo ang ganda niya.
Wow. Sulit yung pagod. <laughs>